Hello mga kabibski, mga bishi. Magandang araw sa inyong lahat. Have a blessed day. Ngayon, ang video na to ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng signal o network connection ang SIM card natin na roaming para to sa mga OFW. So, kung sino man yung namroblema, ito na yung solusyon sa problema niyo, kagaya ko. So, please watch this video until the end. And please don't forget to subscribe my channel, of course, and share. Then, click the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa na mga tutorial videos na i-upload ko. Okay, simulan na natin. Hanapin lang natin yung settings. Ayan, pagkatapos, pindutin lang natin. Ayan, tas yan yung lalabas. Pagkatapos, hanapin na naman natin yung mobile network. Tapos, pindutin lang din natin yan. I-click natin. Ayan, tapos lalabas dyan yung SIM. Hanapin nyo kung saang SIM nakasalpak yung roaming nyo. Sa akin, yung may kulay green, nasa SIM 1 siya. Tapos, pindutin lang natin siya. Ayan, pagkatapos, hanapin natin sa ibaba banda yung carrier. Ayan, nasa ibabang banda. Hanapin natin, tapos i-click lang din natin yan. Ayan, pagkatapos, lalabas yan lahat ng networks kung saang bansa kayo nakatira o nagtrabaho. Tapos, pipili lang kayo ng isa or kahit saan dyan, pipindutin nyo hanggang sa lalabas yung network ng roaming natin sa itaas banda. Sa akin, yung may kulay blue, yun yung ang lumabas. Yung may kulay blue, yun ang nagbigay ng connection. Connection sa roaming ko. So, ganyan lang siya kadali mga guys. At salamat sa panonood nyo. And don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. At sana nakakatulong to sa inyo at no more worries na kagaya ko. Thank you. At take note guys ha, may possibility talaga na mag-off yung network ng roaming SIM nyo or natin. Kasi na-experience ko yan sa akin. Lalo na pag nag-shutdown yung cellphone or na-empty ang battery. Yan. In short, na-off yung cellphone totally. Tapos pag open nyo ng cellphone, wala na yung roaming SIM network natin. Nawala siya. So, hindi naman yan, ano, no worries about dyan kasi may solusyon tayo dyan. Tas, isa pa, pag nagpunta din tayo doon sa ibang place, may mga lugar kasi na mahina yung connection ng network. Tas, meron ding lugar na wala. Tas, yung roaming SIM network natin nawawala din. Tapos, kung pag-uwi natin sa tinitirhan natin, kung wala pa din siya, hindi pa din bumalik yung network ng SIM natin, wala din yang problema kasi may solusyon tayo dyan. Una, pag ganyan ang nangyari sa SIM nyo, i-open nyo yung airplane mode na settings. I-drag nyo lang yung cellphone. Tapos open nyo yung airplane mode, hayaan nyo ng mga 1 to 3 minutes bago nyo ibalik or bago nyo i-off. Ayan. Pagkatapos, antayin nyo ng mga ilang minuto o after 24 hours, kung hindi pa din babalik yan, kasi kusang babalik yan eh, ng mga ilang minuto pagkatapos mo ng mag-airplane mode, hayaan mo yung cellphone mga ilang minuto, ilang oras, babalik yan. Babalik yung signal ng SIM nyo sa roaming. So, kung hindi talaga babalik yan, wala tayong ibang option kundi gagawin natin ulit yung doon sa settings, hanapin natin yung carrier gaya ng ginagawa natin sa video ito. So, ganyan lang. Pero, ang unang option na gagawin nyo, yun yung sinasabi kong mag-airplane mode kayo. I-airplane mode nyo yung cellphone nyo. Mga 1 to 3 minutes bago nyo ibalik, bago nyo i-off. Yan. So, ganyan lang siguro mga guys. Kung may mga tanong kayo, just comment below. Tapos kung baka may gusto kayong ano, mga tutorial na pagawa sa akin, sisikapin ko. I-comment nyo lang sa baba. So, thank you for watching. See you in my next videos. God bless.